Ito raw hong investigasyon sa anomalya sa BARMM. Wala raw hong kinalaman sa pagpapalit ng liderato ayon ho yan sa palasyo.
Hmm.
Ano kaya nga issue dito ha?
Talaga, ah?
Alamin nga ho natin yan kay Brigada Maricar Sargan. I-brigada mo!
Brigada Live Report.
Itinanggi ng Palasyo ng Malacanang na may kinalaman sa pagpalit sa pwesto kay dating BARMM Chief Minister Ahod Ebrahim ang anomalyang nadiskubre sa rehiyon. Kaugnay ito sa maling paggamit ng Local Government Support Fund na kasalukuyang iniimbestigahan ng House of Representatives. Ayon kay Palace Press Officer Claire Castro, walang kinalaman sa pagpalit ng Interim Chief Minister sa investigasyon ng House Panel. Sinabi pa ni Castro na si Ebrahim mismo ang nagsabi na magbibitiw siya sa pwesto para makapag-concentrate sa BARMM parliamentary election. Inihayag din ng Palace Press Officer na batid ng Palasyo ang ongoing investigation ng House Panel hinggil sa 6.4 billion pesos na pondo na ipinamahagi umano ng BARMM government sa mga iilang piling barangay sa rehiyon. Sinabi pa ni Castro, kanilang nirerespeto ang hakbang ng House of Representatives dahil ito ay katungkulan nila at bahagi ng kanilang oversight function. Binigyang diin naman ng opisyal na kung anuman ang isyong iniimbestigahan ng House Panel ay nararapat lamang na pagtuunan ng pansin upang maitama ito. Samantala nitong nakalipas na araw, muling nagpulong ang House Panel, subalit nananatiling no-show sa pagdinig ang mga opisyal ng BARMM. Brigada Gab and Brigada Ab.
Oh. Eh, Brigada Maricar, hindi naman ang pagpapalit ng liderato ng BARMM yung issue dyan, pero yung kini-question ng Central Committee ng Moro Islamic Liberation Front, yung manner ng pagpapalit. Halimbawa, yung sinasabi nila na hindi sila nakonsulta, yung ginawa ng gobyerno unilateral na pagdesisyon na itong si Abdul Rauf Macacua, yun yung itatalaga bilang Chief Minister dyan sa BARMM.
Meron pa nga ano eh, may mga nakita ko na nakakalat na tarpaulin doon na kinokondena nila yung pangingialam ng Marcos.
Oo. Eh kasi nag-resign naman si Ibrahim, di ba?
Oo.
Oo.
Oo, at saka binabanggit pa nila doon sa kanilang parang manifestation na parang out of 41 yata, kung di ako nagkakamali, na inendorso nilang italaga ulit, eh parang ilan lang doon, may ilan yata na hindi napasama.
Mm. Mm.
So sinasabi naman ng Palasyo, ang una nilang binanggit nakaraan, hindi sila nangangamba na magkaroon o magdudulot ito ng kaguluhan dyan sa BARMM.
Oh.
At parang patuloy din yata yung pakikipag-usap ng OPAPRU dyan sa pamunuan ng BARMM hinggil dito sa usaping ito.
Okay.
Okay, sige.
Sige, salamat.
Maraming salamat mula dito sa Malacanang in the heart of changing lives. Ito si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Ang bahaging ito ay hatid sa atin ng Power Cell Salabat, ginhawa ng bawat nangangarap.